Para sa detalye ng balita, mga senador bukas sa paglalabas ng kanilang SALN sa gitna ng bagong patakaran ng Ombudsman. Para sa detalye, kasama natin DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, inihayag ni Senate President Vicente Sotto III na makikipag-ugnayan siya sa mga kapwa-senador hinggil sa posibilidad ng pagpapaluwag sa pag-access ng publiko sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN matapos baguhin ng Office of the Ombudsman ang mga alituntunin upang pahintulutan ang mas malayang paghingi ng mga dokumento. Batay sa bagong panuntunan, maaari nang humingi ang publiko ng kopya ng SALN ng mga opisyal ng pamahalaan nang hindi na kinakailangan ang pahintulot ng mismong naghain nito. Suportado nina Senador Sherwin Gatchalian at Francis Pangilinan ang hakbang para sa mas bukas na pamahalaan at naniniwalang walang dahilan upang itago ang mga SALN kung walang dapat ikahiya. Ayon kay Gatchalian, ang paglalabas ng SALN ay makatutulong upang maibalik ang tiwala ng mamamayan, lalo na sa gitna ng mga isyong may kinalaman sa katiwalian. Hinimok naman ni Pangilinan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na suriin din ang SALN ng kanyang pinalitang si Samuel Martires na nagpatupad ng mahigpit na patakaraan noong 2020 hinggil sa paglabas ng naturang mga dokumento. Nilinaw ni Senate Secretary Renato Bantug na maaaring isumite ang mga kahilingan para sa kopya ng SALN ng mga senador sa Office of the Senate Secretary na siyang opisyal na tagapag-ingat ng mga dokumentong ito. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibe.